Lea Salonga at Dolly de Leon nagbigay ng kanilang panig sa isyu ni Carlos Yulo. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Maging sina Lea Salonga at Dolly de Leon ay nakapagbigay na rin ng kanilang side tungkol sa naging isyu ni Carlos Yulo sa kanyang inang si Angelica Yulo. Sa isang press conference sa Samsung Performing Arts Theater sa Circuit Makati para sa kanilang play na request sa radyo, tinanong sina Dolly at Lea ng costume designer na si Clint Ramos na isa sa mga producer kung ano ang nakapagbibigay ng saya sa kanila. Ayon kay Lea, ang paggawa ng mga magagandang trabaho, pagta-travel at pagtatrabaho at the same time at pag-spend ng oras sa pamilya at mga kaibigan ang nakapagpapasaya sa kanya. Agad naman itong sinang-ayunan ni Dolly na ganun din daw ang kanyang pakiramdam at sa kanito dinugtungan ng Being Home, Carlos Yulo. Yan, dahilan para magsigawan ang mga tao sa nasabing venue. Napasigaw naman si Lea ng, "Oh yes!" Ayon pa kay Lea, humanga rin siya sa dalawang babaeng boksingero ng bansa bukod pa sa dalawang ginto mula kay Carlos at pamumuhay ng drama-free, quiet, fulfilling life na muling sinang-ayunan ni Dolly. Nang itanong ni Clint kung ano ang ibig sabihin ni Lea ng drama-free, ay sinabi ng Tony Best Actress Award na drama belongs on stage, not in life. Kung aanalisahin mabuti ang mga pahayag ng dalawa, mapapansin na isineselebrate nila ang pagkapanalo ni Carlos, ngunit hindi ang pakikipaggirian nito sa kanyang ina. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.